So what's up guys, yung for today's video ay susubukan ko naman yung aking marble gun. Ayan yung aking marble gun. Isusubok ko sa puno ng mangga kung gaano kalalim yung baon ng bala niya. Ayan yung puno ng mangga guys na aking papatamaan sa layo na six meters. Tatargetin ko yung puno. Susubukan ko kung gaano kalalim yung baon ng bala niya guys. So kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel ay huwag mo kalimutan, please like and subscribe. Pindutin mo yung notification bell ka para updated ka lagi sa aking mga video na ina-upload. So yan mga guys, subukan na natin targetin yung puno ng mangga sa layo na six meters. Ayan, subukan natin guys. Ayan na guys, subukan na natin tirahin yung puno ng mangga kung gaano ba kalalim talaga yung ano niya, yung tama niya. Bali guys, sa puwitan lumabas yung ano. <laughs> Sa puwitan lumabas yung
Ah?
delikado guys ah. Delikado yun. Nag-backfire yung ano. Nasira guys. Ayan guys, nabu- nabutas yung ano niya, puwitan. Nag-backfire. Nako, delikado. Nagulat ako dun guys ah. So ayan oh. Backfire. Tumalsik yung ano niya, takip sa puwit. Nag-backfire yung laruan natin guys. Nasira. Ang lakas. Parang bomba yung pagsabog niya guys. Sa sobrang lakas. Kasi ang dinikit ko nito guys ay super glue lang. Kaya hindi gaano siyang malakas yung kapit. Kaya ayan oh, nabutas yung puwitan niya. So ang gagawin na, na naman natin ito guys ay re-repair na naman natin ito. Kasi nag-backfire. Ayan.
Mali yung sumabog, imbis na yung bala yung tumalsik, yung puwitan niya yung tumalsik. Butas. Nag-backfire yung ano natin. Nasira. Nasira. So yung maganda talaga nito mga guys na ano, na pangdikit niya eh yung ano, yung makapit talaga. Yung Pioneer Epoxy. Dati kasi guys, yung pinadidikit ko nito, Pioneer Epoxy. So ayan. Ngayon super glue lang ang linagay natin. Kaya tingnan, tingnan mo yung nangyari, nag-backfire. Nag-backfire yung laruan natin. Nasira. Ang lakas ng putok niya guys. So naulit na naman yung nangyari nung nakaraan na nag-backfire. Nung nakaraan guys, na sumabog pala yung tangke niya. Kaya nangyari nito, eh, dinobli ko. Yan. Dinobli ko siya. So ngayon, hindi siya hindi siya sum, hindi siya sumabog yung tangke. Nag-backfire. Dito dumaan yung hangin niya sa may puwitan. Yan. Lakas ng putok niya. Nasira yung laruan natin guys. Nasira yung laruan natin. So ayan mga guys. So wala muna tayong ano ngayon, laruan dahil nasira, nag-backfire siya. So maraming maraming salamat sa inyong panonood at huwag niyo kalimutan i-like at subscribe ang aking YouTube channel, Will Mix Mix Will Mix Vlog. So yan, re-repair na naman natin to. So maraming maraming salamat sa inyong panonood at huwag niyong kalimutan i-suportahan ang aking YouTube channel.